Magandang hapon, binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng kahandaan sa sakuna matapos ang sunod-sunod na lindol sa iba't ibang panig ng bansa. Sa kanyang vlog, ipinunto ng Pangulo na dapat palakasin ang disaster preparedness at response lalo't na sa Pacific Ring of Fire ang Pilipinas kung saan madalas ang lindol at pagputok ng mga bulkan. Hinikayat din ni P B B M ang bawat pamilya na magkaroon ng malinaw na plano sa panahon ng kalamidad at umasa lamang sa mga credible na pinagmumula ng impormasyon tulad ng mga lehitimong media at huwag maniwala at tanggapin ang fake news. Tinutulan ng Malacanang panawagang buwagin ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, hindi lahat ay sangkot sa anomalya sa D P W H dahil marami pa rin umanong matitinong lingkod bayan sa ahensya. Nararapat lamang aniya na tanggalin ang mga tiwaling opisyal at empleyado sa kagawaran. Ayon naman kay D P W H Secretary Vince Dizon, tuloy ang malawakang paglilinis sa ahensya lalo't marami aniyang tao mula sa itaas hanggang ibaba ang maaring masibak habang tumatakbo ang investigasyon sa mga peking proyekto. Iginiit naman ni Dizon na dapat magsimula sa loob ang reforma para maibalik ang tiwala ng taong bayan at tapusin ang padrino system na sumisira sa sistema sa gobyerno. Abangan ang kompletong ulat mamayang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi sa Balitang A to Z. Ako po si Kim Salinas.